Ngayong araw sa Kyiv, sinabi ni Punong Ministro ng Canada Mark Carney ang inaasahan natin mula sa malaking 10 bansa na handang magpadala ng tropa sa Ukraine. Ipinahayag niya na hindi rin isinasantabi ng Canada ang posibilidad na magpadala ng mga peacekeeper para sa Ukraine. Kasabay nito, kinumpirma niya ang bilyon-bilyong tulong at tinalakay ang magkasanib na produksyon ng mga drone. Maaaring magkasamang gumawa ng mga ito ang Canada at Ukraine. At sa parehong mga eksena, naroon din ang espesyal na sugo ni Trump na si Keith Kellogg, na dumalo rin ngayon sa Kyiv at nag-iwan ng kanyang mensahe mula sa mga Amerikano. Ngayong episode, tatalakayin natin ang mga pangako ni Carney. Bakit kailangang magpadala ng tropang Canadian sa Ukraine matapos ang kapayapaan? Ano ang layunin nito para sa Kyiv? At paano ito isasagawa? Alam mo, basta ayaw niya sa ideyang Ruso tungkol sa garantiya na may veto. Magbibigay ako ng spoiler. Ngayon, sinabi na ni Lavrov na ay kinikilala pala ng Kremlin si Zelensky bilang leader ng Ukraine, pero may lumitaw na namang mga detalye. Sige, anong topic ang pag-uusapan? Titingnan natin mismo ang mga formula ni Carney at Zelensky. Ayon sa ulat ng media, sinabi ng punong ministro ng Canada na hindi nila isinasantabi ang posibilidad na magpadala ng tropang Canadian sa Ukraine. Paano naman sa usapin ng tulong militar at pinansyal? Bakit tinatalakay ng Kyiv at Canada ang posibleng pagtutulungan sa paggawa ng mga drone? Bakit nandito ngayon si Keith Kellogg sa Kyiv? Nasaan ang posisyon ng Europa at Estados Unidos sa seguridad na tulad ng Artikulo-5 ng NATO Charter? Sa kabuuan, magiging malawak at puno ng impormasyon ang episode na ito. Ako si Alexi Pechii. Ngayon, ika-24 ng Agosto ay araw ng kalayaan ng ating Ukraine sa kalendaryo. Tatalakayin natin ito sunod-sunod. Bago tayo magsimula, paki-subscribe sa channel na ito, pindutin ang like, magkomento, at sumali rin sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa video description. Kaya sisimulan ko ang episode sa mahalagang pahayag. Si Mark Carney, punong ministro, ay nasa Kyiv at naghayag. Hindi namin inaalis ang posibilidad ng pagsali ng sundalong Canadian sa international na misyon ng seguridad sa Ukraine. Ngayon, narito ang konteksto. Pagkatapos lagdaan ang kasunduang pangkapayapaan, ito ang mahalaga. Ibig sabihin, hindi ito tungkol sa mga tropa ngayon, kundi tungkol sa estruktura ng seguridad pagkatapos ng digmaan. Ngayong araw, si Carney ay nakatayo sa tabi ni Zelensky sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ng Ukraine. Nakakatuwa ring isipin na nandoon din sa bulwagan ang espesyal na sugo ni Trump na si Keith Kellogg. Lahat ng ito ay narinig sa Kyiv at ito ay ginawa sa publiko. At ngayon, inuulat ng mga pahayagan sa Canada at sa buong mundo ang formula na inilahad ngayon. Nag-uulat si Mark Carney. Nang tanungin ukol sa tropa, sagot ni Carney ay hindi niya ito isa sa isang tabi.
Doon, isinulat ng Global News na hindi isinasantabi ni Karni na maaaring mapasama ang mga tropang Canadian sa misyon. Diretso ang usapan pagdating sa pinansyal at militar na tulong. Iniulat ng Reuters na kumpirmadong mahigit 1 bilyong Canadian dollars ang package mula sa naunang anunsyo. Para sa manunood, tuloy-tuloy ang padala ayon sa schedule, walang delay dahil sa negosasyon. Kasabay nito, tinatalakay rin nila ang kooperatibong paggawa ng drone para mabawasan ang pagdepende ng Ukraine sa mga padala, imbakan at lisensya mula sa labas. Hindi lang ito tungkol sa dagdag kagamitan, kundi pati sa sariling produksyon at teknolohiyang autonomiya. Ano ang sinabi ni Zelensky? Pinaninindigan niya ang iisang linya. Tama. At ito raw ang kanyang sinabi. Kailangan natin ng mga garantiya, tulad ng nasa Artikulo 5 ng Charter ng NATO. Hindi papel, kundi automatikong proteksyon. Ang susi ay ang epekto ng Artikulo 5 ng Charter ng NATO, hindi ang pagiging miyembro. Sa paglabag sa kapayapaan, agad magsisimula ang supply ng armas, depensang panghimpapawid, at parusa ng walang pag-aproba o veto ng agresor. Ito ang tinatawag na garantiya ng seguridad gaya ng Artikulo 5 ng NATO Charter. Bakit pumunta si Keith Kellogg sa Kyiv? Ang presensya ng espesyal na sugo ni Trump ay hindi lang basta bisita. Ito ay tulay papunta sa Amerikanong blok ng mga garantiya. Ayaw ng Estados Unidos na magpadala ng kanilang mga tropa ngayon, pero pinag-uusapan nila ang misyon pagkatapos ng digmaan at suporta sa himpapawid para sa pagmamanman, pati na rin ang koordinasyon ng mga European contingents. Kinumpirma ni Keith Kellogg na pisikal siyang nasa Kyiv kasama sina Mark Carney at Volodymyr Zelensky. Senyal ito ng pagsabay ng mga posisyon, mahalaga ito. Ipapaliwanag ko ngayon kung bakit kailangan ng Kyiv ang formula na ito. Kapag ang Moscow sa pamamagitan ni Lavrov ay nagsasabing ang mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine ay walang saysay kung walang partisipasyon ng Russia, ang totoo ay hinihingi nila ang karapatang mag-veto sa anumang tulong militar para sa Ukraine pagkatapos ng kasunduang pangkapayapaan. Si Mark Carney, sa kanyang pahayag na hindi niya isinasantabi ang pagpapadala ng mga sundalong Canadian at sa usapan tungkol sa misyon pagkatapos ng digmaan ay basta-basta niyang winawasak ang maniobrang ito. Ang desisyon tungkol sa pagpasok o presensya ng anumang misyon militar ay nasa koalisyon ng mga bansa, hindi sa Kremlin. Iyan lang ang punto. Ito ay naaayon din sa lohika ng Europa. Ibig sabihin, automatikong pagbabalik ng mga parusa at supply ng armas sa anumang paglabag sa tigil putukan. Ibang usapan ang tungkol sa mga drone. Ang magkasanib na produksyon ay hindi lang publicity campaign, kundi panigurado laban sa burokrasya. Kung kailangang aprubahan pa sa Washington at Brussels ang long-range na pag-atake, ang sariling drone at raketa ay nagbibigay ng kalayaan. Makinig kayo, hindi na kailangang maghintay ng pahintulot.
Si Mark Karni, sa pagpapatunay ng pagbibigay ng pondo at paglikha ng magkasanib na kapasidad, ay talagang nagpapabilis sa tinatawag na Ukrainian Long-Range Strike o malayong pag-atake. Kailangan ito para mapanatili ang kapayapaan. Mas maraming long-range na armas ng Ukraine, mas magiging maganda ang kasunduang pangkapayapaan pagkatapos pirmahan. At isa pang mahalagang bagay, hindi ito unang beses para sa Canada. Nakadeploy na noon ang kanilang sundalo sa silangang NATO at may mga instruktor na nagtatrabaho kasama ang sandatahang lakas ng Ukraine bago ang pananakop. Ngayon, isinasalin lang nila ito sa wika ng arkitekturang pagkatapos ng digmaan. Oo, ngayon lang nagkaroon ng malaking kahulugan ang pariralang hindi inaalis. Ito ay isang patakaran ng mga pintuang bahagyang bukas. Sapat lang para hindi ito maisara ng Moscow gamit ang kanilang karapatang magveto na pilit nilang ipinipilit sa atin. Sa konklusyon, ang pagpunta ni Mark Carney sa Kyiv ay hindi simpleng pakikisama. Ibig sabihin, narinig natin ang posisyon ng Europa tungkol sa mga garantiya sa seguridad, tungkol sa kasunduang pangkapayapaan. Narinig din natin ang parehong posisyon mula sa Amerika at ngayon narinig natin ang posisyon ng Canada. Ito ang pakete na inihayag ngayon ni Mark Carney na hindi niya isinasantabi ang pagpapadala ng mga tropa bilang bahagi ng peacekeeping mission. Ibig sabihin, pera. Malinaw niyang tinukoy kung magkano ang handa nilang gastusin para sa pagbibigay ng armas sa Ukraine, pati na rin ang magkasanib na produksyon ng mga drone. At syempre, nariyan si Keith Kellogg na nagpapakita na may koordinasyon ang Canada sa lahat, hindi ito nag-iisa. Sa madaling sabi, kahit matagal ang negosasyon, ngayon pa lang ay inihahanda na ang seguridad pagkatapos ng digmaan. Sa paraang ito, walang sino man sa mesa ang basta-basta makakaalis ng proteksyon ng Ukraine. Kaya mahalaga ang pagbisitang ito. Nabanggit ko ito ng maikli at magdadagdag pa ng isang mahalagang punto sa huli. Alam mo, kapag ang ating mga kanluraning kapartner ay kumikilos ng malinaw at may direksyon at hindi pinapansin ang mga sigaw mula sa Moscow, bigla na lang sinusubukan ng mga opisyal ng Moscow na baguhin ang kanilang pananalita. Pansinin niyo, sigaw ng Kremlin, walang garantiya ng seguridad para sa Ukraine. Ano ba kayo sa kanluran? Ang kanluran naman ay oo, oo, oo lang at patuloy na nagtatrabaho, sumisigaw si Lavrov na walang pag-uusap tungkol sa mga garantiya kasama ang mga Ruso, na para bang wala ring patutunguhan ang lahat ng ito. Sabi ng mga Europeo, oo, sige, tapos nagpapatuloy sila. Ano ang susunod? Si Sergei Lavrov, pinuno ng Ministry of Foreign Affairs ng Russia, ay nagsabing kinikilala ng Moscow si Volodymyr Zelensky bilang de facto na pinuno ng Ukraine at bukas silang makipagkita sa kanya. Gayunpaman, hindi siya pipirma ng mga dokumento.
Hindi, kinikilala namin siya bilang de facto na pinuno ng rehimen at sa ganitong kapasidad, handa kaming makipagkita sa kanya. Binanggit din niya ang issue ng diumano'y hindi lehitimong si Zelensky at sinabing dapat lehitimo ang mga lumalagda mula sa MID. Kapag dumating na sa paglagda ng mga legal na dokumento, dapat malinaw sa lahat na ang taong lumalagda ay lehitimo. Ayon sa konstitusyon ng Ukraine, si Zelensky ay hindi na itinuturing na lehitimo sa kasalukuyan. Lavrov, halimaw, lumayas ka. Sino ka ba? Hindi ka dinalhan ng pagkain ngayon. Bakit ka nakikialam? Sa konstitusyon ng Ukraine. Ayon din kay Lavrov, handa si Putin na makipagkita kay Zelensky. Pero gaya ng dati, inuulit niya ulit ang tungkol sa pagiging hindi lehitimo nito. Handa si Putin makipagkita, pero hindi ako papayag na magpa-picture lang at bigyan siya ng tsansang sabihing lehitimo siya. Dahil ang pagiging lehitimo ay ibang usapin. Kahit kailan pa maganap ang pagkikitang iyon, ang tanong ay kung sino ang pipirma ng dokumento mula sa panig ng Ukraine. Sa madaling salita, naiintindihan mo naman, di ba? Pero ano ang interesante dito? Kapag hindi pinapansin si Lavrov sa mga sigaw niya, bigla niyang sinasabi, pero sa prinsipyo, kinikilala ba natin si Zelensky de facto? Kung hindi natin papansinin ang mga sigaw ng mga Ruso ng ilang linggo pa, parang aaminin na rin nila ang pagiging lehitimo ni Zelensky. Kasi kahapon lang, sumisigaw siya. Ano ba? Kayo ba si Putin makikipagkita kay Zelensky? Hindi namin siya kikilalanin kahit kailan. Ngayon, parang tinatanggap na nila pero hindi pa buo. Maganda na rin ang mga pagbabago. Sa madaling salita, dito ko na tinatapos. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang po.